Magandang araw! Ako po ay si Jonary Ethel A. Lui ng Grade one Matthew. Ito po ay isang mini vlog ng daily routine ko bilang mag-aaral. Oras ng paggising. Pagkain ng almusal. Paghahanda sa pagpasok sa paaralan. Oras ng pagpasok sa paaralan. Pagka-uwi sa bahay. Bago matulog. Oras ng pagtulog. At ito po ang aking project sa Araling Panlipunan tungkol sa pagiging mabuting mag-aaral. Salamat sa panonood at sana ito'y inyong nagustuhan. Paalam!